Ano mo yun?
Salamat sa iyo.
Paikutin mo yun.
Ipinaglaba mo ako at inaalagaan mo kami ng anak mo. Ang tanging nais ko lamang, asawa ko,
Paikutin mo na yung washing mo. Ginagawa mo. Tatanga-tanga ka.
bawas-bawasan mo ang kadiwaraan mo.
Dali na, Daddy.
Huwag palaging galit, tikom ang bibig, at bawas-bawasan mo ang iyong pananakit.
Ikutin na!
Ang aking dalangin, sana ay pansinin. Kung ayaw mo ikaw sa akin ay samain.
Baka masuntok ko yung mukha mo dyan.
<laughs> At sa akin masaktan at akin palitan.
Daddy. Tanga ka.
<laughs>
Tanga-tanga.